Hello guys! For today's video, tara magluto po tayo ng ginisang ampalaya na may itlog. Ayan. Ganito po ako magluto niyan. Una po, ginigisa ko muna yung bawang. And then, pag brown na brown na, gusto ko brown na brown yung bawang, saka natin iligay yung sibuyas. Tapos, yung atin namang pong itlog ay atin nang binate bago pa tayo naggisa. Tapos, yan, kamatis. Gusto ko rin po <laughs> yung kamatis ay durog na durog pag nilagay natin yung ating ampalaya. Ayan, ganyan po yung gusto ko na texture ng kamatis. Saka natin ilalagay yung ampalaya. Yung ampalaya ay pinigaan po natin yan sa asin at hinugasan natin ng apat na beses. Ayan. Ganyan po yung ampalaya dito, yung medyo kulot-kulot na ampalaya. Ayan, tapos nilagay ko na yung ating itlog. May giginisa akong ulam. Ayan, nakalimutan ko ipakita sa inyo. Ginisa ko muna yung liempo, pina-crispy ko, saka ko nilagay sa ating ampalaya. Ayan, tapos nag-ano ako ng apat na itlog, and then, ayan na, luto na yung ating ampalaya kasi mas gusto ko maraming itlog. And let's eat! Thank you for watching! Bye-bye!